Bagyo ang dating ni V P Sara sa Marcos administration. Napakalakas niya, mga kaibigan. Siya talaga ang tinik sa lalamunan ni B B M down to his cabinet secretaries. Bakit ikanyo? Ano ang naging barometro ko para sabihin kong napakalakas talaga ni V P Sara? Lahat po kasi, mga kaibigan, ng mga ipinapahayag niya mula dyan sa The Hague, Netherlands, eh isa-isang sinasagot ng mga ahensya. Lahat, halos lahat ng mga ahensya ng Marcos administration. Unang issue, mga kaibigan, yun pong nais pag-uwi, pagbalik sa Pilipinas ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon dyan sa I C C Detention Center dyan sa The Hague, Netherlands. Pinayuhan ni V P Sara ang kanyang tatay na huwag kang uuwi at baka matulad ka kay uh, dating uh, Senador Ninoy Aquino. Maging Ninoy Aquino Junior ka. Magugunita ho, mga kaibigan, na yung dating Senador Ninoy Aquino Junior oh, ay nilikida habang nandyan po sa eroplano paglapag dyan sa Ninoy Aquino International Airport, kung saan siya po ang nangungunang oposisyon noon dyan sa tatay ni B B M. Ano ho? At ayaw po ni V P Sara na mangyari yon sa kanyang tatay. Ang sagot ho ng uh, tagapagsalita ng Malacanang, nitong si Claire Castro, abay, sabi ba naman niya eh, sa halip daw na ihambing kay dating Senador Ninoy Aquino, mas angkop na ihalintulad ang dating Pangulong Rodrigo Duterte doon po naman kay Adolf Hitler. Hitler, kilala niyo ito. Yun pong nasa likod ng uh, maramihan at malawakang pagpatay sa mga Jews noong World War Two, mga kaibigan. Sinabi nitong si Press Officer Undersecretary Claire Castro, matapos pong sabihin ni Vice President Sara sa isang pagtitipon sa Netherlands na matutulad ang kanyang ama kay Ninoy Aquino, mga kaibigan, iginiit ni Castro na mismo ang dating Pangulo ang nagkumpara sa kanyang sarili kay Hitler noong kasagsagan ng kampanya laban sa illegal na droga. Yun ho yata yung naalala nitong si Castro, mga kaibigan, nung binanggit ng dating Pangulo na kung may Hitler ang Germany, eh mer siya ang kahalintulad niyang Hitler dito sa Pilipinas dahil umaabot sa mahigit na tatlong milyon ang napatay noong kapanahunan ni Hitler dahil dun sa Pag-uutos ng pagpatay sa mga Jews noong World War Two. Samantalang itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh sinasabi nilang napakadami daw ang napatay noong kanyang uh, uh, isinagawang kampanya laban po sa droga. Eh katulad nga ho ng binabanggit natin, mula twenty eleven hanggang twenty nineteen, ang naipresentang uh, napatay dyan po sa The Hague, Netherlands ay forty-three po, mga kaibigan, ano ho? At hindi naman napatunayan pa na ipinag-utos yun at uh, ginawa mismo ng dating Pangulo, kung dinadamay lamang ho ang mga yon dahil nga po doon sinasaga-, isinasagawang uh, drug war ng kanyang administrasyon para maputol ho yung uh, uh, paglipa na ng uh, maraming droga dyan sa ating bansa sa Pilipinas, mga kaibigan, ano ho. Buong pagmamalaki anyang sinabi daw ng dating Pangulong Duterte na kung mayroong tatlong milyon na massacre si Hitler, mayroon ding tatlong milyong drug addicts sa Pilipinas at maya siya o masaya siyang ipapatay ang mga ito na hindi naman napatunayan, mga kaibigan, ano. Yan ay isa sa mga tagasopla, tagasagot ng Malacanang. Eto, may isa pa. Ho. Diyan sa Malacanang yan ha. Dito naman sa Senado. Lahat nga ho ng mga issue na binabanggit nitong si V P Sara, <laughs> eh, isa-isang sumasagot yung mga opisyal ng palasyo. Sa halip daw, hindi, dyan sa Senado, ito naman. Ho. Yung binanggit natin kanina ay sa Malacanang, ano, dyan naman sa Senado o sa COMELEC, pinawi ng Commission on Elections ang pangamba ng publiko sa sinasabing dagdag bawas sa May twelve national and local elections. Kasunod ito ng naging pahayag ni Vice President Sara Duterte hinggil sa agam-agam ng kanyang amang si dating Pangulong Duterte na posibleng magkaroon ng dayaan sa darating na halalan. Eh, siyempre tuwing halalan, hindi mo hindi mo maialis, hindi mo maialis na may agam-agam ang bawat isa. Hindi lamang ang dating Pangulo, mga kaibigan. Lahat tayo nag-aagam-agam na magkaroon ng dayahan dahil marami na nga hong nangyaring ganyan eh. Imposible yung dagdag bawas. Madali pong ma-verify kung ang boto ay nabilang na at na-transmit sapagkat maliban sa printing of election returns, napapaskil sa labas ng presinto. Ito naman ang sinabi ni Chairman George Garcia sa isang panayam ng mga mamamahayag. Siyempre, Hindi mo maiaalis, Mister Comelec Chairman, na iisipin ho yan ng taong bayan dahil may mga precedent na nga pong nangyaring mga ganyan eh. Kaya hindi mo maiaalis na ganyan din ang iisipin ng dating Pangulo. Sinabi ni Garcia na yung agam-agam wala pong basehan. Kahit noong twenty ten walang nangyaring ganon. Nilinaw din ng Comelec Chief na kaya nagkaroon ng delay sa enrollment ng internet voting ay dahil sa kailangang sumailalim ang link sa full testing upang hindi ito makuha ng mga hackers. Bukod dito sa dalawang ahensya ng gobyerno na ito, mga kaibigan, from Palasyo, nandito ngayon sa Senado, o I mean dito sa Comelec, abay yung isa pang issue na binanggit nitong si Vice President Sara Duterte, mga kaibigan, ano? Abay hindi rin pinalampas ng mga kaalyado ng Marcos, ng Marcos administration. Ano yon, ano yon, ano yon, Eka? Ayan o, dyan tayo sa Senado, mga kaibigan. Oh, dahil sinabi nitong si Senate President Chiz Escudero na hindi dapat kinakaladkad ng mga Duterte ang Armed Forces of the Philippines sa politika tuwing may mga issue na kailangan nilang harapin ayon kay Chiz Escudero, Senate President. Ginawa po ni Chiz ang pahayag matapos na punahin nitong si Vice President Sara Duterte ang kawalan ng aksyon ng A F P nang arestuhin ng Interpol ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalhin sa The Hague. Sinabi ni Escudero, mga kaibigan, na hindi niya maintindihan ang concern ng Vice President at tila common na lamang anya sa mga Duterte ang umapela sa A F P na kampihan sila sa tuwing may kaganapan. Siyempre naman, no, itong si Chiz Escudero ay playing safe din ito, play safe lagi. Itong Senate President ng Pilipinas, mga kaibigan, hindi mo maiaalis na ganyan ang unang-unang magiging reaksyon ng isang anak na nakikitang hinuhuli ang ama na tila pinabayaan lamang ng A F P na kanyang tinulungang itaas ang sweldo, binigyan ng benepisyo at kung ano-ano pang uh, benepisyo para mapagaan lamang ang kanilang pamumuhay, mga kaibigan. Hindi ba magiging ganyan magiging reaksyon mo? Lehitimo naman yung reaksyon niya eh. Kaya Parang overkill naman yata yung reaction dito nitong si Senate President uh, Chiz Escudero na parang common na lamang na umaapela ang mga Duterte tuwing, tuwing may kaganapan. Hindi naman siya umaapela. Reaction lamang yun ng isang anak na nakiki, na inaresto ng inaresto ang kanyang ama na hindi malaman kung anong kanyang kasalanan, di ba? Di ba? Yan lamang mga kaibigan sa mga <laughs> sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa atin pong Radyo Pilipino U K YouTube channel. Isang subscription lamang po, masayang masaya na tayo. Abangan ninyo, meron tayong nalaman, no? Hindi fake news ito, ha? Hindi fake news. Kung bakit nananahimik hanggang ngayon si Vice President Sara Duterte doon sa inilalabas ng mga alipores ni B B M dyan sa Kamara, dyan sa Kongreso. Lagi silang nag-iingay na sila araw-araw ay meron silang natutuklasang mga pangalan daw, mga pangalan daw na hindi kilalang pangalan at kung ano-anong pangalan ang nakinabang sa Intel Fund ng Office of the Vice President at nung siya ay DepEd Secretary pa. Bakit nananahimik dito si V P Sara? May nalaman tayo mga kaibigan. Abangan ang susunod kong pakikipag-usap po sa inyo. Kasi malamang sa malamang ito ang magiging alas ni V P Sara kapag ka nagsimula yung impeachment mga kaibigan. Ho? Kaya siya nananahimik dahil abangan ho, bukas. <laughs> Salamat po. Salamat. Isang subscription lamang. Thank you.